Maligayang bati po sa inyong lahat, mga kapatid. Bilang inyong lingkod at kuya ay lubos na nagpapasalamat sa iyong pagmamahal at paglilingkod sa Panginoong Yesus sa pamamagitan ng Ministry of Altar Servers of St. Thomas Aquinas. Kabahagi ng Ministry of Altar Servers of St. Thomas Aquinas ay ang mga aktibong miyembro na naglilingkod bilang mga altar servers sa Campo Sioco, Assumption at Mount Mary. Ang Ministry of Altar Servers po ay hindi po binubuo ng mga bato dahil kung bato po yun ay matigas po yun. Ang Ministry of Altar Servers ay binubuo ng mga puso hindi lamang ng mga batang kalalakihan na nais na maglingkod kay Jesus sa altar, kundi ng kanilang mga kamag-anak, kaibigan at kaanib sa simbahan. Bagamat hindi maiiwasan ang anumang balakid o pagsubok sa patuloy na pagmamahal at paglilingkod sa Panginoon, ngunit anuman ang mangyari ay patuloy nating buhayin ang diwa ng pagkakapatiran sa pamamagitan ng liturgy, formation at social action program sa pamamagitan po ng ating mga regular meetings. Hindi lamang po ng mga ginagawa natin sa banal na misa, na kung saan ay kinakailangan din po tayo sa misyon, hindi lamang po sa loob at ng simbahan, kundi pati na rin po sa labas ng simbahan. Kaya patuloy tayong maging tunay na halimbawa ni Kristo sa mundo. Dahil po sa inyo, 10 years na po ang Ministry of Altar Servers. Kaya isa itong malaking merito at pagpapala po para sa inyo. Muli po, happy 10th anniversary, Ministry of Altar Servers.